Kamusta po ang naging ang ating presidente?
Magandang hapon po sa inyong lahat. Okay naman siya. He's in very high spirits. Ano lang siya, naiisip niya ang mga sumusuporta sa kanya. Nagpapasalamat siya sa inyong lahat. Ituloy niyo lang ang dasal. Isa sa medyo namimiss niya yung kanyang usual na kinakain, yung tuyo, yung munggo, at higit sa lahat, yung piniritong saging. Yun ang nawawala sa kanya. Other than that, he's okay. Pagdasal, keep on praying for him. Maraming salamat po.
Gaano katagal po yung bisita ninyo?
Siguro effectively mga isang oras lang. Kasi maraming protocol na pagpasok, pero sumusunod tayo sa proseso nila.
Oh, ano naman po itsura ni Presidente Duterte?
Maganda naman ang itsura niya. Medyo nakahabol na ng konting tulog. At, yun, okay naman.
Meron ba po siyang mensahe para sa mga nagmamahal sa kanya dito sa buong mundo?
Tinanong ko siya niyan, sabi niya, mahal, mahal na mahal ko kayong lahat. At maraming maraming salamat sa lahat ng suporta na binibigay ninyo sa akin at sa aking pamilya.